Okay, time check mga kamukil ah. So, alas 4, no? Pasado. Galing tayo sa ating ibang mga trabaho mga kamukil. So, ngayon, nandito tayo sa ating pinaka bagong project. Ayan, oh. Materialis yung ating inuuna dito. Tapos may mga kasama na tayo sa trabaho dito. Ito, pampintura to. O, ito kasi mga kamukil, kliyente natin ngayon, isang seaman, no? O, malapit na rin yung alis niya. So gusto niya makakita muna ng mapinis na trabaho, no? Kahit hindi man matapos pag alis niya, at least makita naman lang niya yung naumpisahan namin. So ang trabaho ko dito, interior, ceiling, tiles, tapos pintura. Yun po yung ating trabaho dito. Ito po yung kanyang bahay, no? Bali dalawang palapag to mga kamukil. Ayan, sa baba. Parang underground siyang tingnan. Pero pag doon ka sa harapan nito, dalawa kasi yung harap nito. Ito, may kalsada dito. Ang problema lang dito mga kamukil, ang pagpapasok sa materyales, isa sa pinag-isipan ko talaga, no? Maganda sana dito madam yung mga buhangin. Sila napakahirap, oh, no? Yung kinuntak namin, yung unang dam doon sa baba. Ang problema lang, napakalayo ng hakutan. O pwede naman dito. O hindi siya nagtuloy. Mamaya babalikan ko pa yung hardware na binilihan ko ng buhangin. Kung ayaw, hindi nila kaya dito, hanap tayo ng iba. Pasok tayo mga kamukil. Ito mula dito yung ating tratrabahuin, yung mga wall na yan. Tapos ceiling. Tapos ito dito sa firewall. Second floor lang yung pinakatrabaho ko dito mga kamukil. Mula dito sa firewall, ang gagawin natin una dito, waterproofing. Pero ipapaakyat ko pa yung capping mga kamukil, oh. Kasi naglilik dun sa taas. Kailangan maayos muna yon. Tapos pagta-tiles mula dito. Yan. Ito na yung mga simento natin. Buhangin. Ayan, oh. Hinakot na nila dito. Dito na sila maghahalo. Dito sa flooring na, no? Pero bago to flooringan, papabasa ko muna ng tubig. Palilinisan muna, no? Itong mga ganitong simento. Yan, tatanggalin. O, kung napapansin nyo, makapal yung ano dito. Magflooring kami ulit, no? Kung napapansin nyo, may mga piles na ito. Hindi ko naintindihan kung paano to trabaho nila noon. Ayan, may mga piles tapos natanggal. Iba-iba kasi yung nagtrabaho sa bahay na to. No? Pasalamat din ako na kumontak sa atin yung may-ari dito. O, gaya na sabi ko, sa bawat project natin, ibibigay natin yung ating makakaya, yung magandang serbisyo, no? Magandang mga materyales. O, basta lagi kong sinasabi mga kamukil, ang pagpapaganda ng bahay nagdidepende sa budget. Tapos dito, magkakaroon tayo ng countertop, no? Para sa kusina nila. Ito, hanggang dito sa balcony, pagta-tiles. Tapos, pagsisiling. Ayan. Spandrel, ano yung gamit natin dito? PVC lahat, no? Tapos itong mga downspout nila, kung napapansin nyo, ayan, no? Halaga talagang walang ano, wala pa talagang Kumbaga kulang pa sa diskarte yung nagtrabaho dito noon. Dahil kung sakto nila sa kaalaman mga kamukil, dapat ito hindi nila nilagay dyan sa wall. Dapat pwede naka diretso lang dito sa gutter, no? Kasi alam naman natin magkikisami tayo, talagang tatamaan yan. Ngayon kung ipasok naman natin siya sa kisame, nasa taas tayo ng kisame, kapag nabutas yung PVC, mas lalong problema. O ito babaguhin namin. Dito ko siya ipapadaan, no, sa gutter. Eh, gawa natin siya ng clip. Yan. Dito pa rin yung bagsak niya. Ganun pa rin. Para maganda. Tapos kung napapansin nyo, yan o. Doble yung gastos ni may-ari kapag ka ganito, no? Isa sa pinaka kawawa yung may-ari pagka ganito. Ayun o. Napapansin nyo yung pintuan. Napaka laki pa, nasa mga 3 inch, 3 inches pa yung itatapping natin dito. I-flooring ulit, no? So may mga scaffold din. Si sir may mga scaffold siya dito, may mga gamit din siya. May ano pa siya dito, acetylene. Matagal-tagal na rin mga kamukil hindi ako nakapaggamit ng acetylene, no? Oo. Kasi yung mga poste nito, naka I-beam to. Ano? Matibay sana yung bahay na to, kaso lang kulang sa saktong pagpaplano. Kaya ito tuloy, no? Doble yung gastos. Kasi ito mga kamukil, kapag ka naplanuhan to, hindi dapat ganito yung inilaan nilang distansya para sa tiles. Ito, ayan o, magflooring na naman tayo ulit. Papatagin namin to. Nalibil na to ng ating mga kasama sa trabaho. Meron din tayong maiiwan dito, no? Na talagang mapagkakatiwalaan na siya yung ginagawa nating foreman. Yan yung level natin. So sabi ko sa kanya, kailangan yung tiles natin at saka pintuan, kahit na langgam yung gagapang, maaaring hindi makapasok, no? O, kukunti lang talaga yung gap. Yun yung isa sa pinaka-importante. Tapos pagpipintura. Yan. So ang plano ko dito, ngayon sana magpapaumpisa na ako sa pagpipintura kasi yung pintor natin, lagi naman yung nakahanda. Inisip ko kagabi, hindi pwede. Kailangan muna maploringan. Pagkatapos maploringan, saka tayo mag-install nitong mga scaffolding. O diretsahan na kasi naka-flooring na tayo. Pwede nang mag-tiles. Tapos may dalawang kwarto to dito. Yan. Ang gagawin natin kwarto dito, ma-concrete sana yung ano ni kliyente. Nag-open naman ako sa kanya, nagbigay ako ng ideya na pwede naman tayong gumamit ng mga metal, sir, para mas kung gusto mong mapababa pa yung gastusin. Pinaliwanag ko sa kanya, may mga pinakita din akong item.
Naintindihan niya, so nag-agree siya sa light material dito. PVC wall panel pa rin yung ating gagamitin. No pintura, wala nang pintura. Maliit yung gastos kaysa konkreto kasi mga kamungkil, hollow blocks, semento, bakal, buhangin, tapos manpower, diba? Napakagastos. Di katulad sa light material lang, ito, bumili na ako ng tubular dito, ito yung gagamitin natin. Tapos, ang diskarte dito, hindi na natin i-weld to. Kung nakikita nyo yung lasang project ko mga kamukil, pagdating sa mga studying, sa mga kwarto, hindi na ako gumamit ng welding. Lahat naka-tick screw na po yan. Para iwas kalawang na pagdating sa mga bakal. Tapos yung ano ko lang dito, itong hagdanan, ito malamang maging ano na to, magbabago yung steps nito. Yung pinakataas nito is tataas siya kasi mag-aabuno tayo dito, nasa mga 3 inch. So kapag nag-aabuno tayo sa umpisa, dito sa taas, lahat to pababa, aabunuhan na naman. Pero sabi ni kliyente sa atin, hindi to kasali. Hanggang dito lang, second floor lang. Diyan, hindi yan kasali. Kasi pababago niya daw to. May plano siguro siya dito. So kung ako yung tatanungin, naplanuhan ko na to, yung steps na yan, diretso na. Diyan na yung landing. Ito magkakaroon ng flooring dyan, oh. Dikit sa wall. Ayan. Ayan, diretso na yan, landing na, papunta dyan. Steps dyan, tapos dyan, landing kaagad, no? Nasa mga 1 meter yung magiging landing niya papunta dito. Tapos mag-uumpisa yung railings, ganyan, pa ganyan siya. Ito, tubo pa yung ginamit nilang railings, no? So hindi masyadong mapapaganda to kapag ka ganito. Nasa loob naman to, wala namang problema. Kahit tubular yung gagamitin natin dito, at least maganda pang tingnan. No, pagka ganito kasi yung mga bahay, dapat ano natin yung kagandahan, no? So alam ko malaki yung gastos na talaga nito. Napakalaki na. Ito nadagdagan pa dahil aabunuhan natin yung flooring. O ito yung bagong project natin mga kamukila. Ayan yung lasang project natin. Nasa 85% na tayo doon. O, malapit-lapit na rin yun mga kamukil. Yung pangalawa nating project is siguro hanggang Martes matatapos na siya, no? Ngayong buwan na to. So, sa susunod na Martes siguro, sa susunod na linggo, tapos na yun yung pagtratrasis natin at pagro-roofing. Tapos yung isa naman nating project na paggagawa ng CR doon sa isang opisina na trabaho ko din noon. Siguro next week din matatapos rin. So ito, kakaumpisa lang namin ngayon. Bali tatlong simula nung signing contract namin, pangatlong araw ngayon. Yung dalawang araw mga kamungkil na simula nung nag-signing contract kami, Nilaan ko rin sa pamumurchase ng materyales. Kumbaga naka-tuck in muna yung mga materyales lahat bago ako nagpapunta ng mga kasama ko dito. Para hindi masayang din yung oras, may matrabaho kaagad. Ito yung ating semento. Marami pang kulang to. Ha? Tapos itong buhangin natin, yung kulang na lang nito, painsan para sa ating pagta-tiles. <coughs> Okay. So PVC dito ang ceiling dito mga kamukil, PVC pa rin, no. Kapag ka PVC kasi, ang kagandahan lang dyan is hindi na tayo magkukulay. Tapos ang pinakamaganda makukuha natin benepisyo, yung magaan siya, hindi siya mabigat, no? Kumpara natin sa mga hardiflex. Napaka ano talaga yung hardiflex, no? Delikado, minsan may babagsak. Ang PVC ceiling, wala tayong pangamba na mabagsak kasi napakagaan niya lang. Okay, yun lang mga kamukil. Tapos yung ating pagpintura, ito na, yung materialis. Uy, Dol. Ito yung mga kasama natin mga kamukil. Shout out.
Shout out, shout out.
Nana mo ikuan? Pamilya? Oh.
Nana, por?
Hi, nana mo yung mga asawa.
Nana po, por.
Pila na pila anak?
Kuan, tulo ra ka por.
Sa unang asawa, tulo. Ang ikaduha.
Sa unang asawa, isa.
Ito yung mga bagong kasama natin mga kamukil. No?
Duha.
Oh, sana lang.
Kini murag lima mo siguro mga anak.
Yan.
Taong por. Taong.
<laughs> So ito mga materialis natin sa pintura mga kamukil, no? Oh, umayaw yung ano ko dito, pintura. Kasi napakatigas nitong lihain mga kamukil. Ito yung problema. Mahal siya pero quality naman yung pagkagawa. So wala tayong magagawa mga kamukil. Ito yung gusto kong ipagamit eh. Gusto kong maniguro para walang problema. Sa labas yan mga kamukil, ah. External natin gagamitin. Ayan, acrylic skim coat. Nippon Paint yung brand natin. Hindi yan sponsor mga kamukil, ah. Tapos dito sa loob, yun yung gagamit tayo dito ng powder skim coat. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.